Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Pansit Dinuguan ni uh, Bicolanong Biyahero Vlog. Punta natin siya para ma-interview ng pagpunta niya kay Diwata.
Wala.
Ay sir, ah, interview lang po ano sa patungkol po sa pagpunta niyo po kay ano kay Diwata.
Ano boss? Ano yung interview mo? Ayan, kay Diwata.
Ano po ba yung masasabi niyo, sir?
Okay naman po doon kay Diwata yung pagpunta ko. Kaso, ah, talagang, ah, ano, ah, masasabi ko lang siguro kay Diwata na ah, baguhin niya yung attitude niya. Kasi, nung pagpunta ko roon kay Diwata, ah, excited po ako.
Thank you, boss.
Ako po bilang ah, isang uh, nagtitinda rin dito ng ah, mga ano, mga lutong ulam at ah, pansit dinuguan sa murang presyo. Ayan. Na-inspire po ako kay ah, Diwata at dahil doon sa kanyang ah, galing siya sa baba at bigla po siyang ah, umangat. Ayan, sana bigyan man lang na yan ng halaga yung mga taong ano, yung mga taong ah, pumupunta sa kanya. Kasi hindi sa sinisiraan ko ang aking idol na si Diwata, no? Ay naging idolo ko rin po yan. Ang ah, isa lang po sa masasabi ko sa kanya, baguhin niya yung kanyang ugali at ah, huwag niya parating sasabihin sa mga tao na napapagod na siya. Pagod siya dahil marami siyang inaasikaso na yung kanyang negosyo. Ayan, nandun na po tayo, nandun na tayo sa pagod siya at ah, inaasikaso niya yung ah, kanyang negosyo. Pero ah, masasabi ko lang siguro dyan sa aking inidolo na sana ah, mabago pa niya yung ah, kanyang ugali. Ayan, sana mabago niya pa yung kanyang ugali dahil ano, ah, iba yung nakita ko, iba yung nakita ko sa kanyang ah, pag-uugali ngayon at nung pumunta ko diyan. Sana man lang ah, binigyan niya din ng halaga kahit napapagod, kahit pagod na pagod na siya.
Pa-reserve, masarap si ano.
Ayan, siguro kahit mapanood to ni ah, idol namin si Diwata, kahit siguro pagod na pagod ka na at ah, wala ka pang tulog, ah, na-stress ka, ah, siguro ko bigyan mo ng halaga tulad ko.
Talaga po.
Ah, na pumunta pa dyan galing dito sa Bicol.
Order na ito?
Masilayan lang po kita.
Ano kaya ilalapad?
Magkapagpa-picture man lamang po sa iyo at ah, sana man lang nabigyan niya kami ng halaga. Yung ah, kung napapagod ka, napapagod ka at ah, dyan pag-aasikaso ng iyong negosyo, sana naisip mo rin po na mas napagod din po kami sa biyahe galing ditong probinsya. Hindi po pares yung gusto namin dyan. Hindi po yung uh, pagkain mo ang gusto namin. Alam mo, kahit tanungin mo yung mga nandyan na kumakain sa'yo, hindi po yung uh, pagkain mo ang gusto nila, kundi ikaw. Sana, nung uh, pagpunta namin dyan, pagpunta namin dyan at yung iba pang pupunta dyan, kung sakali man, ayan, sana uh, yung ngiti mo masilayan ng iba. At uh, wag mo silang, uh, ano, wag mo silang uh, babaliwalain.
Dahil yun nga ang sinasabi ko na marami yung nangyayaring ganyan. Kung gaano ka kabilis tumaas, ganun ka din bilis bababa. Yan po ang uh, ano natin sa sa nakikita ko ngayon, pwede pang uh, pwede pang ano, pwede pang uh, siguro pwede pang maresolbahan ang uh, ganong uh, sitwasyon na kung sakali man na uh, humihina yung iyong uh, negosyo diyan. Pero sabi ko nga, bigyan mo lang ng halaga. Bigyan mo yung halaga, yung gusto kang makita ng tao, bigyan mo ng pansin kahit pagod na pagod ka na. Dahil isipin mo rin sana, sana naisip mo rin na yung mga galing probinsya na katulad ko, gusto ka lang namin masilayan. Pero pagdating namin dyan, binaliwala mo lang kami. Yun lang siguro ang masasabi ko dyan na uh, idol, uh, yan ang aking ka-vlogger.
Ah, sige po, sige po, sir.
Uh, yun lang siguro ang uh, masasabi ko dyan. Salamat sa pag-interview. Pero siguro, kukunin ko itong video na in-interview mo sa akin para may, ako na mismo ang magpo-post.
Ah, sige po, wala pong problema.
Kasi para hindi ka naman mapagalitan ng uh, ating idol na si uh, Diwata. Na sana, ito po yung ano, ito po yung uh, mensahe ko lang na baka sakali na makita niya na mabago pa yung uh, sitwasyon at mabago pa yung uh, uh, kanyang ano, kanyang uh, ugali na pag-i-ignore at pag uh, aano sa iba. Yung uh, pagbabaliwala. Ayan. Isipin mo na rin kung ikaw ay pagod na pagod, mas napagod din po tulad namin yung pumunta dyan sa iyo, makita lang namin at masilayan ka. Bigyan mo rin sana ng halaga. Kaya guys, uh, tulad nito, ito, ako, nagtitinda rin po ako. Pero hindi po ako, uh, kahit po pagod na pagod na ako, puyat na puyat na ako kasi madaling araw pa lang gising na ako. Pero pag may pumupuntang customer dito, nandun pa rin po ang ngiti sa ating mga labi. Yan, wag na nating aalisin. Ay, thank you po very very much. Maraming maraming thank you.
Sige po, maraming salamat din po.